Magandang araw sa iyo at nandito na naman tayo.
Nandito na ulit.
Para pag-usapan, ano itong materyales na binigay mo? At for today, medyo malalim to eh.
Interesante to.
Oo, yung konsepto ng pananaw or vision.
A vision.
Alam mo, madalas kasi natin isipin na pag may vision ka, parang trophy yan na sagrado.
Hindi dapat galawin.
Oo, bawal galawin. Pero paano kung yung sobrang higpit pala ng kapit natin doon,
Yun pa yung sumisira.
yun pa yung nagiging dahilan para maluma siya?
Yan yung kabalintunaan na nakita natin sa source material, di ba?
Oo.
Ang mission natin ngayon ay himayin kung paano mo ba binabantayan yung isang vision para manatili itong
Relevant.
buhay.
Oo.
Buhay at humihinga sa gitna ng lahat ng pagbabago. Hindi ito yung parang nasa museo.
Okay, sige. Let's unpack this. So, simulan natin siguro sa pinakapundasyon ng lahat ng to.
Sige.
Meron daw dalawang bagay, di ba? Yung pagkakaiba ng hindi nagbabagong diwa
Oo, yung unchanging core.
at saka yung nababagong anyo.
Flexible form.
Ayon. May analogy pa nga sa source eh.
Ha, oo, yan sa Jerusalem?
Oo. Isipin mo raw, ang destination mo, Jerusalem. Yan yung diwa.
Yan yung non-negotiable mo.
Eksakto. Pero kung paano ka makakarating doon, sasakay ka ba ng kamelyo o asno o maglalakad ka?
Yan yung anyo. Pwedeng magbago yan anytime.
Okay, so linawin natin. Yung hindi nagbabagong diwa, ito yung sumasagot sa bakit.
Bakit at ano? Ito yung why mo, yung ultimate purpose.
Yung malaking epekto na gusto mong mangyari.
Tama. Sa kabilang banda, yung nababagong anyo, ito yung sumasagot sa paano at kailan. Mga strategy mo yan, yung mga programa, yung methods.
At dito raw yung panganganib.
Diyan tayo nadadapa.
Kapag napagkamala natin yung anyo, yung pamamaraan, na yun na yung diwa.
Oo, na in love ka sa proseso, imbes na sa purpose.
Ayun. Kumakapit tayo sa luma kahit hindi na epektibo.
At ang ganda nung example na ginamit sa source, yung kwento ni Abraham.
Sobrang classic niyan pero ang ganda ng anggulo.
Kasi yung diwa ng vision niya, sobrang linaw, di ba?
Oh, bibigyan ng lahing sindami ng bituin at isang lupang pangako. Paulit-ulit yon.
Pero yung anyo, yung paano ito matutupad, grabe, malayong malayo sa inaasahan.
<laughs> Oo nga, no? Kasi andyan yung katotohanan na, baog si Sarah.
Tapos yung paghihintay, grabe yung tagal.
Sobrang tagal bago dumating si Isaac at kahit nung nandyan na siya, daan-daan taon pa.
Ng lahi niya, yung lupang pangako.
Kung kumapit siya sa inaasahan niyang proseso o timeline, matagal na siyang sumuko.
Eksakto. Ang pananampalataya niya ay nasa nagbigay ng pangako, hindi sa eksaktong paraan kung paano ito matutupad.
Wow.
At yan ang pinakapundasyon ng usapan natin. Alamin mo kung ano yung diwa na hahawakan mo ng mahigpit,
At kung ano yung anyo, nahahawakan mo ng may bukas na kamay.
ready kang bitawan.
<laughs> Okay. Ngayon, para mas maging konkreto ito, pag-usapan natin yung tatlong leader mula sa Biblia.
Sige, apply natin.
Umpisahan natin kay Moses. Kung may leader na dumaan sa sunod-sunod na pivot, siya na yon.
Totoo. Kasi yung diwa ng vision niya malinaw. Palayain ang mga Israelita.
At dalhin sila sa lupang pangako. Simple pakinggan.
Pero yung anyo ng leadership niya, grabe ang pagbabago. Mula sa pagiging diplomat sa harap ng Paraon,
Bigla siyang naging parang city manager.
oh, oo, isang logistician para sa milyon-milyong taong reklamador pa sa disyerto.
At dito pumasok yung isa sa mga pinaka-critical na moments niya.
Ah, yung sa biyenan niya.
O si Jethro. Nakita ni Jethro, si Moses, mag-isa lang siyang hukom para sa lahat.
Mula umaga hanggang gabi, grabe yung pila.
Sabi ni Jethro, mababaliw ka sa ginagawa mo. Mapapagod ka at mapapagod din ang mga tao.
At ang fascinating dito, pwede sanang maging defensive si Moses, di ba?
Pwedeng sabihin, ako ang tinawag ng Diyos dito.
Oo, sino ka para sabihan ako? Pero hindi. Ang payo ni Jethro, mag-delegate.
Magtalaga ng mga pinuno sa libo-libo, daan-daan, sinana sa maliliit na kaso.
Sampu-sampo. Tapos yung major issues na lang ang aakyat sa'yo.
At nakinig siya, buti na lang no, kasi imbes na kumapit siya sa anyo ng pagiging sole leader,
Binago niya yung buong estruktura.
at yung pag-delegate, hindi yun kahinaan. Yun pala yung karunungan na nagligtas sa misyon.
Kung iisipin mo sa modern context, parang founder ka ng startup.
Ah, oo, magandang comparison yan.
Sa simula, kaya mong gawin lahat. Sales, marketing.
Lahat.
Pero pag lumaki na yung kumpanya, kung ipipilit mo pa rin i-micromanage lahat, ikaw na.
Ikaw lang ang bottleneck.
So, kailangan mong bitawan yung anyo na yon para maprotektahan yung diwa ng paglago.
Okay, grabe yung aral kay Moses. Pero paano naman kung hindi sistema ang problema?
Kung personal.
Oo, kung ikaw mismo yung binabago ng mga pangyayari. Dito napapasok si Joseph.
Kung si Moses ay tungkol sa structural adaptation, si Joseph, character adaptation.
Nagsimula yung vision niya sa isang panaginip, di ba? Bata pa siya.
Oo, yung pamilya niya yumuyukod sa kanya, isang malinaw na larawan ng pamumuno.
Pero yung daan papunta doon, grabe. Pagtataksil, pagkaalipin, pagkabilanggo.
Grabe yung detour.
Sandali, i-pause muna natin yan.
Isipin mo yung bigat nun.
Mula paboritong anak,
Naging alipin, tapos naging preso, karamihan sa atin, susuko na doon.
magiging bitter na, sisisihin ang mundo.
Pero siya, hindi. Nag-excel pa siya sa bawat yugto. Paano?
Kasi yan yung susi. Sa bawat pagbabago ng anyo ng buhay niya, hindi niya binitawan yung diwa ng pagkatao niya.
Yung pagiging mahusay at may integridad.
Eksakto. Nung naging alipin siya, naging pinakamagaling siyang alipin. Nung naging bilanggo, naging pinakamagaling siyang bilanggo.
Nag-a-adapt siya by being excellent kung nasaan man siya.
Tama.
So, parang sinasabi na yung form ng journey niya pagdurusa, pero yung core diwa, paghahanda pala.
Ayun, galing. At yung climax, yung sinabi niya sa mga kapatid niya.
Ah, oo, binalak ninyo akong saktan.
Ngunit binalak ng Diyos ang lahat para sa kabutihan. Grabe yung perspective shift.
Ibig sabihin, nakita niya na yung mga pagsubok hindi hadlang.
Sila pala yung mismong proseso na humuhubog sa'yo para maging karapat-dapat ka sa vision.
Wow, nakaka-challenge yan.
Oo. So, para sa'yo na nakikinig, paano mo tinitignan yung mga paghihirap mo? Pader ba o hagdan?
Okay, nakita natin kay Moses ang pag-angkop ng estruktura, kay Joseph ang pag-angkop ng karakter.
May isa pa.
Oo, yung pag-angkop ng pamamaraan. Dito, walang tatalo sa huli nating modelo, si Apostol Pablo.
Ang Master of Adaptation.
The Master.
Kung may perfect example ng unchanging core, flexible form, si Pablo na yon.
Yung diwa niya sobrang consistent.
Oo, ihatid ng ebanghelyo sa mga Hentil. Yun ang North Star niya.
Pero yung anyo, yung strategy niya, laging nagbabago.
Depende kung nasaan siya at sino ang kausap niya.
Isang example dyan, yung Macedonian Call. May plano si Pablo, may itinerary siya, di ba?
Oo, sa Asia.
Tapos biglang sabi sa source, pinigilan siya ng Espiritu Santo.
Para kang may business plan, tapos sabi ng CEO mo, scrap that, pivot.
Ganon. At imbes na magpumilit, naging bukas siya. At doon niya nakita yung pangitin
Yung lalaki mula sa Macedonia.
na humihingi ng tulong, naintindihan niya agad na yon ay isang divine redirect.
At yung simpleng pivot na yun ang nagbukas sa buong Europa sa Kristyanismo.
Isang pagbabago sa heograpiya na nagbago sa kasaysayan.
Hindi lang heograpiya, pati paraan ng komunikasyon. Dito ako sobrang bilib.
Ah, yung sa Atenas? Oo, sa sentro ng Trinosipilya.
Hindi siya nagsimula sa mga batas ng mga Hudyo.
Alam niyang hindi ko konekta.
Instead, inaral niya yung kultura nila. Nakita niya yung altar para sa hindi kilalang Diyos.
Ginamit niya yung bilang entry point, napakatalino.
Sabi niya, itong di kilalang Diyos na sinasamba ninyo, ipapakilala ko sa inyo.
Ang galing!
Teka, teka, hindi ba delikado yun? Parang nagko-compromise ka na para lang magustuhan ka?
Ayan, magandang tanong yan. Saan ba ang linya?
Saan ang linya sa pagitan ng pag-angkop at pagkompromiso?
At diyan makikita yung henyo ni Pablo. Hindi niya binago ang diwa.
Yung mensahe tungkol kay Kristo at sa muling pagkabuhay.
Hindi niya yon kinompromiso. Ang binago niya ay yung pinto kung saan siya pumasok.
So ang kompromiso ay kung babaguhin mo ang destinasyon.
Ang pag-angkop ay pagbabago lang ng ruta para makarating doon. Para may application.
Yung 4D Vision Adaptation Framework.
Simple lang to. Apat na hakbang. Una, discern. Suriin.
Suriin, bago ka gumawa ng kahit ano, mag-pause ka muna.
Unawain mo yung sitwasyon. Hindi ito hula-hula. Pag-aralan mo yung data, makinig ka sa mga tao.
Okay, discern. Pangalawa, design, idisenyo.
Kapag malinaw na yung problema, oras na para mag-isip ng mga solusyon.
Brainstorming. Tandaan, anyo ang binabago, hindi diwa.
Tama. Pangatlo, deploy. Ipatupad. At dito madalas nagkakamali.
Ah, sa execution.
Kailangan mong ibenta sa mga tao mo, ipaliwanag mo yung bakit sa likod ng pagbabago.
Kailangan ng malinaw na komunikasyon at empatya.
Kasi kung hindi, puro pagtutulang ang makukuha mo.
At yung pang-apat at huli.
Develop. Paunlarin.
Ito yung cycle, no? Hindi siya one-time event.
Oo, pagkatapos mong i-launch, subaybayan mo. Gumagana ba? Kumuha ka ng feedback.
Tapos, ayusin ulit yung plano kung kailangan, tuloy-tuloy na proseso.
Tama. Ang 4D model na to, discern, design, deploy, develop, ginagawa kang mas proactive, hindi lang reactive.
So after all that, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig?
Parang ang dating sa akin, ang pagpapanatili ng vision hindi pala tungkol sa katigasan ng ulo.
Hindi siya pagiging rigid, sabi nga sa source, ito ay isang dinamikong pananampalataya.
Ganda nung term na yun.
Isang kakayahang kumapit ng sobrang higpit sa iyong bakit.
Habang may bukas na kamay sa iyong paano.
Ito yung lakas ng loob na bitawan yung mga nakasanayan.
Yung the way we've always done things, kailangan niyang bitawan para sa mas malaking katapatan sa core mission mo.
Kasi ang pagbabago, hindi pala kaaway ng pananaw.
Ito yung kasangkapan na nagpapadalisay at nagpapatibay dito.
Kaya bilang pangwakas, iiwan namin sa iyo ang isang tanong mula mismo sa source material.
Isang tanong para pagnilayan mo sa sarili mong pananaw, sa trabaho, pamilya o personal na buhay.
Ang tanong ay,
Anong bahagi ng iyong pananaw ang kailangang panindigan at anong bahagi ang kailangang bitawan?